I'm sorry. I'm sorry. Josh. I'm sorry na pagod ako. I'm sorry na wala ako. Natakot ako kasi hindi kita mahanap noon. Binigay ko lahat. Binigay ko sa'yo lahat. Naubos lang ako. Ay, sorry, nasaktan kita.
Sorry. Sorry kung wala ako nung mga panahon kailangan mo ako. Sorry kung wala ako nung kailangan mo ng makakapitan. Sorry kung kung hindi kita naprotektahan. Hindi man lang kita naprotektahan. Takot ako. Sobra. Pero gusto ko nandun ako. Gusto ko nandun ako nung nasasaktan ka. Pero wala. Siguro dahil alam ko na rin na, na hindi talaga tayo para sa isa't isa.
Sinubukan naman natin, di ba? Linaban naman natin, di ba?
Yeah.
We tried. Gusto ko mag-thank you sa'yo sa lahat ng memories na binigay mo sa akin. Hindi man natin nagawa yung, yung mga pangarap natin. Masaya na ako sa mga pinagsamahan natin. Masaya ako na masaya ka.
Gusto ko maging masaya ka rin. Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you. Oh God. Gusto ko malaman mo na na pinapatawad kita.
Pinapatawad din kita.
Kailangan ko. Take care of yourself. I need to.
Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap labanan ang tinadhana. Pinapatawad, Napalaya. Pinapaubaya ko na sa kanya.